Matapos naman ng dalawampu't pitong taon, isinagawa sa Pilipinas ang Asean Railways C E O Conference ngayong araw. Dito po pinag-usapan ng mga C E O mula sa iba't ibang mga bansa ang problema at mga mapag o napagtagumpayan pagdating sa operasyon ng mga tren. Malaking tulong ito na mapabuti pa ang konstruksyon ng North-South Commuter Railways at iba pang bagong itinatayong tren sa bansa. Ayon po sa Philippine National Railways, isang tagumpay sa bansa na maibalik sa Pilipinas ang hosting ng, con- ng conference. Ibig pong sabihin niyan, nakakasabay na muli ang rail industry ng Pilipinas sa mga bansang miyembro ng ASEAN. Samantala, patuloy na naghanap ng pagkukunan ng pondo ang P N R para sa South Long Haul Bicol. Habang hinihintay naman kung matutuloy pa itong pondohan ng China.
In other words, uh, the P N R was in a hiatus because, uh, uh, for you, for, for a rail agency not to be able to host this for twenty-seven years, uh, meant something. It's a significant development that puts the Philippines back to the Asian rail map. And that is the reason why, uh, it means so much to us, to our country, to host this, uh, regional conference of Asian rail managers.